Yo, good morning mga ka-M M. Yan. Mag-self-post na naman tayo. Dito tayo sa
Sana all.
uh, ano, ah, uh, sa Islang. Mabitawan man na natin itong ibon natin, no? Matagal nang hindi na bitawan ng ating ibon, nahaluplay lang. Bihira pa nga natin mapaluplay, dawa ng kailangan natin ng trabaho. Palagi tayong busy sa trabaho, pang araw-araw. Yo! Shout out kay Idol Jimmy Tan, kay Kuya, kay Kuya Eric Villacruz, ayan, kay paring Jeff Ocol, kay Jerome Arbordo,
Pwede na!
Dylan Luke, mega mega shoutout, yan paring Jason Tahimik at kay paring Noli Magginti, mega mega shoutout, lalo na kay Barangay, Kuya Boy, mega mega shoutout po, shoutout shoutout kay Kuya Eric, ah,
Kilala kong kaliskis mo, oy.
kay
Pangalan ng vlog mo?
ah, M M Vlog,
Ano pangalan? Shout out sa Punta Uno, Barangay.
oh, oh. Shoutout din kay paring Arvin, lalo na kay G M, yon, shoutout shoutout kay Boss Marlon, sa tropang palengke ng Tanza, mega mega shoutout kay kay Kuya Evan, shoutout din kay Kuya Evan, yan lahat ng tropa natin dyan, shoutout kay Boss Sariñas, Christopher Sariñas, mega mega shoutout po. Ah, uh, shoutout kay kay Ruel Rivera Back Cement, mega mega shoutout. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Yo mga ka-M M, bibitaw tayo sa ating mga ibon bago natin pakainin, no? Ang oras na nga, alas otso na, mahigit. Sa tropa natin dyan sa boundary, mega mega shoutout. Release na natin itong ibon natin. Bus! Bus! Tara! Palipat na sila. Mamaya mag-re-repair naman tayo sa ating training box. Sira ating training box, mga ka-M M, wasak-wasak na. Re-repair tayo. Ayun. Thank you, thank you. Ayan, maraming bang nagsusomba rito. Ayan na, pauwi na sila mga ka-M M. Ayan na, oh. Taas, oh. Bago natin sila pakainin mamaya. Pagdating sa bahay, yun, oh.
Okay na ba?
Let's go!
My God! Wow!
Uwi.